Aray ko. Kaya na nakakatakot umakyat.
Malamig.
Ah, pwede na kaya.
Asan yung ano sila dito?
Sila.
Saan sila papwesto?
Ah, sila.
Hello.
Hello po.
Ay, kaya pala.
Saan sila papwesto ng dalawa? Kala ko dalawa yung tent.
Kilala kayo? Kilala niyo to, di ba?
Oo. Asan yung kala ko dalawa tent?
Ano, ando sa baba yung isang tent.
Ah.
Di ba naputol nga doon?
Si ano, si Rhoda, hindi ko nakikita ko dun.
Sa Roda?
Oo.
Eh, ito naman yun, sa munisipyo yun eh.
Oo, sa munisipyo yun eh. Siya ang nag-ano nung, siya yung naglalakad ng papel na nila Tito.
Hindi. Titingnan ko lang to dyan ka, Dad.
Sa kanya namin pinapalakad. Sa munisipyo yung papel. Sa bahay.
Kababata ni Andy, oh.
Yun nga. Eh, nakikita ko naman.
Tabing ilog.
Nakikita ko naman talaga.
Kilala kayo?
Oo. Nakilala kami.
Yan, kababata niya yun. Ito, batch namin, asawa ko.
Tingnan ko nga, Daddy.
Eh, madalas ko nakikita sa poste nakatira sa Manila.
Kami.